The story of your father when he passed on. Oo. What is the story?
Ako po. <laughs> Hindi po, that time po kasi parang nasa production pa lang po ako noon. And then my father passed away po nasa probinsya po siya, Tito Boy, noon. Pero syempre, as a sweldo mo as a segment producer po that time, parang sakto lang po, sakto lang po. Pero po that time, parang wala po kaming choice kundi malagay po siya sa kabaong po na hindi siya kasya. Yun po. Sabi ng lola ko, parang bakit sagad na sagad yung ulo po ng tatay ko sa kabaong. Tapos parang sinabi kasi ilang po yung kasya sa budget po ng family namin. Mabigat man po sa loob namin na bumili po ng ibang kabaong na bago po na mas mahal. So kailangan po namin masettle po si tatay doon. Kung meron lang kaming means po na makabili po ng mas malaking na magkakasya po si tatay, may choice po sana kami. Kaya lang po, wala ta kaming choice that time.
No.
So, pinagpipray ko po na sana naiintindihan ni tatay.
Andyan siya sa likod.
<laughs> Diyan ba siya?
Naintindihan daw niya.
Tay.
Sure, naiintindihan ng tatay.
<laughs>
Opo, opo.
Oh, Chariz, ikaw, what was the most challenging part of your journey?
Di, never kasi ako nagkwento talaga nung pinagdaanan ko. Pero yung my past was not very happy and colorful one.
Mm-mm.
Pero nung may isang nagtanong sa akin kung hindi daw ba ako, wala daw ba ako sama ng loob sa parents, ganyan.
Ah.
Sabi ko parang wala naman na kasi lahat ng natutunan ko dahil sa experiences ko before.
Mm.
It has made me who I am today na kahit saan mo ko ilagay, I will survive.
Yes.
Eh, at some point, I feel like self-sustaining ako and I'm an island.
Ayun na.
Pero, ayan daddy ko.
Siya.
Oo.
Pero hindi kasi ako lumaki na may parental guidance. So pag rated PG yung palabas, shucks, paano to? <laughs>
Wala kasi wala magga-guide.
Kanino ko hihingi ng permiso?
Wala talaga, wala talaga.
Oo.
Pero like, God sent me so many people naman in my high school years, elementary years, like my teachers in JRCA, na naging ano sila, mapagmahal sila sa amin. So in a way, inalagaan nila kami best that they can.